Nanginginig sa pagkabigla ang magkakamag-anak na ito. Binaril kasi ang kanilang ama na si Rogelio Tamayo sa loob mismo ng minamaneho nitong jeep sa Barangay Malanday sa San Mateo, Rizal kagabi. Kwento ng isang testigo, nangyari ang pagpatay ng iparada ng biktima ang jeep nito para magpalinis ng sasakyan.
Yun, narinig namin ng putok. Akala namin gulong nga pumutok. Katapos bumaba yung tatlong mama.
Tatlong lalaki na nagpanggap umanong mga pasahero ang sospek sa krimen.
Ah, mayroong sumakay na tatlong ah, kwan, ah, lalaki. Tapos uh, yun nga, pagsakay, ah, binaril na yung ah, victim.
Ibinasura na ng San Mateo Police ang anggulong pagnanakaw. Posible raw may nakabangga ang biktima bilang vice-presidente ng kanilang samahan ng jeepney drivers na puntirya ang mga kolorum na jeep. Love triangle ang isa pang anggulong tinitignan.
So, ah, tinitingnan din po namin yun kung yung ah, kasama niya ay mayroon ding asawa or baka nagalit din sa kanya.
Tumangging magbigay ng pahayag ang mga kaanak ng biktima. Nakikipag-ugnayan ang mga pulis sa samahan ng jeepney drivers para matukoy kung sino-sino ang posibleng nakaalitan ng biktima sa trabaho. Patricia Mangune, News five.